Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan nga na inaagaw ni Kuya Jomar ang cellphone ni Ate Carla. Nakikipaglaro nga at nakikipaghabulan pa si Kuya Jomar dahil kinuha niya ang cellphone ni Ate Carla. At syempre si Ate Carla ay nahabol din si Kuya Jomar sapagkat ayaw niya na masira o baka malaglag at madisgrasya ang cellphone na pinakainiingatan niya.
three, two, one. Asan yung ano dito? Tara, dito tayo. Grabe, naalis na yung mga filtered na filtered yung ano <laughs> dito.
Hindi po. A I po kasi yan.
Grabe ang filter. Ah?
A I.
Anong A I? <laughs> Hindi ko na rin alam ay. Gallery. Ay, daya naman nito.
Naka-face unlock po.
Mag-face ano. <laughs> Ay, ako na maboss.
Akin na po. Ako na po mabukas.
Ako na ma. Ako na.
Ako na po. Akin na po.
<laughs> Inaano ako.
Ay!
Ayoko. <laughs> Ako na mag-face ano ka na lang.
Opo, ako na.
Ako na, ako na. Ayoko, ikaw na magawa.
Hindi na na po yun.
Oo. Ah, sige na. Ba't di mabuksan?
Akin na po.
Ako na, ako na.
Hindi po yun po.
Titingnan ko yung mga picture. Sige na. Oh, oh, hawakan mo na lang.
Akin na po.
Ayoko.
Amayaw po!
Picture lang naman eh. Okay naman, no? Meron ka pa dito, ano? <laughs> Gusto ko lang naman makita yung picture eh. Picture.
Mayaw po!
<laughs> Bakit? Ang ganda mo dito. Bakit?
Ma'am!
Ha? Wala picture.
Mayaw po yun!
Alam ba na tayo dito? <laughs>
Akin na po.
Tingnan ko lang naman eh.
Mama!
Ano mama? Mama, oh! Mama, oh! Ano si mama? Titingnan ko lang naman yung picture eh. Bakit? Bakit ba? <laughs> Oh, may drone. Hmm. Nawala. Ah? Hindi, nano ko lang naman.
Talagang may tinatago ng sorpresa dito si Kuya Jomar para kay Ate Carla. Kaya sinasabi niya pa kay Ate Carla na hindi niya na daw ibabalik ang cellphone nito. At kung pwede ay magpalit na lang daw sila ng cellphone. At syempre, kinakabahan naman si Ate Carla sapagkat ang mga cellphone at ang mga kagamitan niya na binibigay ng sponsors at ng ibang tao sa kanya ay talagang iniingatan niya ang mga yon. Kaya naman medyo naiiyak na nga si Ate Carla kakahabol kay Kuya Jomar nang sa ganon ay mabawi lamang ang cellphone niya na iniingatan niya.
Mama, oh! Mama, oh! Ano si mama? Titingnan ko lang naman yung picture eh. Bakit? Bakit ba? <laughs> Oh, may drone. Hmm. Nawala. Ah? Hindi, nano ko lang naman. Ay, ay, nawala. Na, nalock ulit. Palit tayo. Kaso lobat sa akin. Ay, dalhin ko muna to sa diet. Pagbalik ko na lang galing sa talaga ako. Ano dito.
Bala ka po, wala pa akong gagamitin. Bala.
Okay lang yun. Di naman to, medyo sira na din naman pati to. <laughs> Oh, cash bro. <laughs> Say bro, ano? Ano yun? Uy! <laughs> Okay lang eh. Uy, wag, wag. Seryoso! Seryoso! Minsan lang naman. Kinabahan ako dun. Ah? Mga tingin tatay. Ah, ayun dun. Di naman yan. Tingnan ko yung picture natin. Pa panlock nga ako. Panlock ako. <laughs> Ba't kaya? <laughs> Ba't nangusap yung mata mo ngayon? <laughs> Ano ba cellphone mo?
Bibo.
Vivo? Panlock ako.
Akin na po. Akin na mama.
Okay, okay. Okay lang yun. Wala ka naman mga contacts. Baka kasi kinokontak ka ni coach dito eh.
Baka kasi may contact sila ni Coach. Naninigurado lang ako. Ah. Oy, Lo, isa ka rin eh. Akala ko ba? O ano? Ano tayo? Ikaw tayo maghabulan. <laughs> Hiramin ko muna to. Hiramin ko muna to. Po. Oh! <laughs> Tara na. Thank you, Carla. Paano na lang ng ano?
Grabe at parang naiinis na nga si Ate Carla kakahabol kay Kuya Jomar dahil kanina pa siya nito inaasar. Grabe kasi mga din si Kuya Jomar at tumatawa at hinahagis pa nga ang cellphone ni Ate Carla. Kaya naman si Ate Carla ay syempre sobrang nag-aalala na at sobrang nalulungkot dahil pinakainiingatan niya talaga ang cellphone na yun at mahalagang bagay yun sa kanya dahil malaki ang benefit nun para sa kanyang komunikasyon.
Oh, cash bro. <laughs> Say bro, ano? Ayo. Uy! <laughs> Ah? Okay lang eh. Uy, wag, wag. Seryoso ah! <laughs> Seryoso ah! Minsan lang naman. Kinabahan ako dun. Ah? Ah, pa yun dun. Di naman yan. Tingnan ko yung picture natin. Pa panlock nga ako. Panlock ako. Ba't ganyan? <laughs> Ba't nangusap yung mata mo nga eh? <laughs> Ano ba cellphone mo?
Vivo.
Vivo? Panlock ako.
Akin na po. Ako na mama.
Okay, okay. Okay lang yun. Wala ka naman namang contacts. Baka kasi kinokontak ka ni Coach dito eh. Baka kasi may contact sila ni Coach. Naninigurado lang ako. Ah. Oy, Lo. Isa ka rin eh. Akala ko ba? O ano? Ano tayo? Ikaw tayo maghabulan. <laughs> Hiramin ko muna to. Hiramin ko muna to. Po. Oy. Oh! <laughs> Tara na. Thank you, Carla. Paano na lang ng ano. Salamat. Ay, kunin ko lang yung mga gamit ko.
Sama ka? Mm, sa Naga. <laughs>
Let's go, Wildcats! Let's go. Ay! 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 Anong ginagawa mo? Ah? Teka. Tira mo na to. Thank you. Bakit?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!